Ayun, kamusta mga master? <laughs> At uh, matagal-tagal tayong walang rides. So, andito ulit ako ngayon sa Woodbine Beach. Ayan. At uh, ang oras is uh, ten fifty, so alas onse. Paghatid kay uh, Bossing, eh, magra-rides naman ako. So saglit lang to, ah, dating gawi lang din ano. At matagal nga tayong walang rides. Ang reason is uh, kailangan natin tapusin yung ating mga uh, medical test. So nung twenty-five, uh, natapos ko yung um, angiogram. Tapos uh, nung twenty-seven naman yung ating C T scan sa kidney. And then uh, sa three naman, balik ulit tayo para sa ating cardiologist doctor. So kaya yan ang matagal ang reason kung bakit matagal tayong walang rides. Okay? So mga master, samahan niyo ako. Maganda yung weather ngayon. Okay, let's go. Ayan mga master, andito tayo ngayon sa ano, ganda ng weather. Ayan mga master. Wala pang katao-tao sa volleyball court. Uh, meron na rin, uh, parang isang pa lang. Ayan. Pero mamaya madami na yan. Okay. Ayan mga master. Ganda ng weather. <laughs> So ang habol ko lang ngayon, ito, makapagbilad man lang sa araw. Kailangan natin magbilad sa araw. At uh, ilang uh, ilang linggo na lang, eh wala, babagsak na naman ang snow. So taglamig na naman. Kaya yari. <laughs> So nakakaano pa lang tayo. Ayan o. Nakaka one point six two kilometer pa lang. <laughs> So banayad lang tayo na rides. Mamaya tayo rumatrat pagka pauwi na. So ngayon, namnamin muna natin yung ano. Namnamin muna natin yung uh, init. Ganda ng weather oh.
Ah, hanggang dyan na tayo sa ano, Humber Bridge. Tapos balik na. At uh, so alas onse na. Ang uwi ni Missus eh alas kwatro. So tansyahin natin yon. Pagka medyo maaga talagang hindi natin pwedeng bilisan. Uh, magbabagal tayo. Papasok pa tayo mamaya ng Tommy Thompson. Alright. Yan mga master. Andito na tayo sa umalikabok ng na lugar na tinatahak natin. Kaya nagmamas ako pagka nandito na. Face tube. Ano to? Umalikabok pag nagdaanan na yung mga truck. Ayan yung ah, ah, almost tapos na tong ano, oh. Itong uh, daanan ng ano, ilog. Tapos ayun na yung bagong tulay, oh. Ayos na. Alam ko, ang hindi ko alam kung magkakaroon pa ng bike lane dyan para papunta ron sa D B P. Dati kasi dyan, dyan kami dumadaan. Eh ngayon, dinadaanan na ng train, nabuhay na, binuhay na nila yung uh, rail track. Kaya sinarado yung trail. Tapos tinanggal yung uh, pedestrian bridge diyan sa may uh, ilalim ng ano na yan, uh, flyover. So ayan, oh, naka ano ako, naka face tube. Ang isang ano, yan, Center Island mga master. Yun, ang Center Island.
So ayan mga master, dito tayo sa Harbor Front. Ayan o. Kukunti lang tao. <laughs> Tapos uh, ayan yung airport. Ang alam ko, domestic airport lang to eh. Tapos ayun ang Center Island. Ayan. Ayan, yung airport na yan, part pa rin siya ng Center Island eh. Kaya lang doon may uh, bakod na yan doon. So restricted area na. At bawal ang drone. <laughs> Ayun, mga master, nandito na tayo sa Humber Bridge. Pero doon tayo sa may uh, dulo ng trail na to. Pero hindi na tayo mag-ano, mag-i-Etobicoke. Diyan lang tayo, lampas lang tayo sa may uh, ano bang kanyan. Basta yung uh, island dyan, lampas lang tayo. Hindi na tayo makapasok doon sa may park kasi sarado. Lagi uh, may mga construction yung mga park. Kaya doon tayo sa dulo. Parang uh, may upuan doon na nakatanaw ka lang sa, sa lake. So tara mga master. So ayan mga master. <laughs> Nandito na ako. Ayan, dito na ako nakaupo sa ayan, mayroong uh, mahabang log. Ayan, dito ako nakaupo. Tapos harap tayo ng lake. Doon sana ako sa kabila eh, kaya lang may may tao eh. Oh. Ayun. May tao ron. Kaya dito na lang. At least solo ko to. So nakakaano na tayo, nineteen point four three kilometer. Mababa pang uh, ano natin. Tapos nito, pabalik-balik na tayo. Ah, uh, subukan kong puntahan yung marina rito. Hindi ko pa napupuntahan yan eh. Titingnan ko lang kasi may trail, may uh, ano pa eh, may bike lane pa rin papasok eh. Tapos uh, balik na tayo, punta naman tayo ng Tommy Thompson. Alright.
Yan mga master, andito na ako sa may Mimico or uh, Humber Promenade Park. Yung sinasabi kong uh, pagkaano ko eh, kakaliwa ko. So may marina. Maluwag din pala ito. Ngayon ko na napasok ito first time. So yun yung uh, downtown Toronto. Tapos merong lighthouse dito. Doon tayo galing. Tapos Center Island. Ayun. Tahimik, tahimik dito. So may mga nagbabike din dito, tumatambay oh, parang nagpipiknik. Tapos may mga table. So pwede pumasok yung sasakyan dito tapos mag-park. Hmm, maganda rin pala rito. Ngayon ko lang talaga napasok to mga master ah. Maganda nga. Kumbaga pwede rin palang pumasok dito para ayan, magka-picnic. So may, dyan sa may banda dyan, may, par may parking lot. Maluwag. Hanggang doon, oh. Hanggang doon, hanggang doon yan. Tapos sa uh, doon banda yung marina. Ganda rin pala rito. First time. So ito mga master, bago lang tong park na to, no? Uh, ang pangalan ng park is Leslie Lookout Park. Along uh, Leslie Pit, papasok ng Tome. So ayan, oh, mayroong sandbar dito. Tapos ayan, oh, may parang tower, oh, akyat. Galing ah. Oh. Tapos dito tayo lalabas. Para papasok na kasi ako sa ano, sa Tome. Tapos nakita ko nga to. Mas maganda sana to kung magkakaroon ng diretso hanggang doon sa ano, sa Cherry Beach Street, sa Cherry Street. Mas maganda sana. Sana magkaroon later. Maganda rito.
Ayun mga master. Nandito na tayo sa Tommy Thompson sa may uh, uh, lighthouse. Ganda ng tubig oh. Green. Green siya. Green, green. Hindi nakapwesto rin sa ating uh, inuupuan kaya mamaya tayo pumunta ron. So ang oras natin is two forty-one. Alis tayo rito ng uh, three o'clock para kahit mabagal ako, sakto uh, sa Woodbine Beach tayo ng four o'clock. Sakto labas ni Bossing. Alright. Okay mga master. Ayan na. At uh, two fifty-nine na. So larga na tayo. Tapos uh, doon na tayo magkita-kita sa Woodbine Beach. Sarap tumambay dito. Parang uh, musika yung uh, lagaslas ng tubig. Kasi may uh, konting alon. Kaya nakaka-relax eh. <laughs> Namimiss ko yung uh, nasa Bataan ako pa, nung maliit ako, nung nasa Bataan. Tapos eh, matutulog ka sa tanghali, siesta time. Ganyan ang maririnig mo. Yung hampas ng alon sa dalampasigan. Masarap eh, oh. Nakaka-relax talaga. <laughs> Pero oras na para umuwi. Okay. At uh, let's go na mga master. Okay po. Ito mga master, dito ako dumaan sa ano, sa trail. Uh, lakeside, south side ng ano, Tommy. Ito yung ano, ayan yung daan na nag-iba na tapos kinain na ng alon to, itong portion na to. Ayan oh. Kita niyo ba mga master? So ayan yun oh. Ito yung daan oh. Dati pwede pa yung uh, four-wheel drive dito o yung four-wheel vehicle. Ngayon hindi na dahil ayan oh, tapyas na. Natapyas na ng alon. Siguro nung mga nakaraang ano, bumabagyo-bagyo. Pero ang sarap maligo rito oh, ang linaw oh. Grabe. So dito ako dumaan. Sana yung dadaanan pa natin, hindi na uh, konti na lang yung sukal. Ngayon medyo masukal pa eh. Pero malapit nang makalbo yan, magmamalagas. Okay, let's go mga master.
Ayun mga master, at natapos yung ating ride. So ang oras is three forty-one na ng hapon. So ang uh, distance natin is fifty-three point eighteen kilometer. Not bad. <laughs> Pero mahabang oras ano. Uh, four hours and fifty-one. Eh banayad lang naman at saka pahinto-hinto dahil adventure yung ginawa natin. Kung saan saan tayo lumusot. Tapos yung uh, dinaanan ko pa kanina na trail or path, uh, basta uh, siya, yung masukal. Sobrang sukal. Kaya hindi ko diniretso, lumabas na ako sa kalye talaga. Dahil ang taas ng damo eh. Bro mo eh, abot hanggang dito sa Manibela. Masakit sa kamay pagka tumatama yung mga ano. So hintayin ko na lang si Bossing at uh, yun na, uuwi na. Okay, at shoutout time. Ano, at shoutout nga muna pala kay ano, Master Tuto yan eh. Master Tuto yan eh. Ito nang hinihintay mo, nakapag-ride ulit. <laughs> At shoutout din kay uh, Master Rap Malyari at kay Master Anthony Borja. And then shoutout natin yung ating uh, bagong uh, subscriber si Ma'am Rosel Cycling Life. So may YouTube channel din siya sa mga master ano. At uh, ang alam ko naka-base siya sa Dubai. So, tinignan ko yung mga rides niya sa Dubai, tsaka medyo medyo international ang mga rides niya. Umaabot na kung saan saan eh. Meron pa akong napanood na ano, Amsterdam pa. <laughs> So panoorin niyo siya mga master ha. At uh, si Ma'am Rosel Cycling Life. So dire-diretso, hanapin niyo. Hindi ko lang maano yung kanya kasi dito lang ako sa phone nag-e-edit. Uh, hindi ko muna ginagamit yung GoPro ko. Dahil uh, wala eh, gutom pa. <laughs> Gutom pa sa mga viewers kaya uh, hindi muna ako nag-e-effort na mag-edit-edit. So dito lang, cellphone lang. Pagkatapos siya, pasok agad, diretso na. <laughs> Okay po mga master, hanggang sa muli po, ingat po ang lahat. Peace!